So, tatlong trumpets lang yung mailalagay natin dito sa malaking box na to, kakabsat. So, sa next na box na lang itong March namin ipapadala yung isa. So, eto na munang tatlo para mailagay natin yung iba nating mga gamit dito, mga sapatos, damit, mga delata. So, yan na. Grabe, ang laki ng Amazing King nila. Kasyang-kasya itong mga to. Kasyang-kasya ako dyan. <laughs> Kakabsat, yung Amazing King ng Amazing Speed Cargo, ang laki. Pwede na akong ano, ipadala sa Pilipinas. Isuong mo na lang ako dito sa <laughs> Ang laki-laki. Oo, perfect na perfect na para dun sa mga ilalagay nating instruments na papunta sa Abra, yung mga napulot natin, mga trumpets. So, lalagyan muna natin siya ng mga damit para maganda ang kanyang baba. Nagba-bounce-bounce siya paglagay natin ng mga instruments. So, ang dami niyan, kakabsat, oh. Mga pang-summer karamen pants, t-shirts, mga dresses. So, ipapamigay din natin to sa Abra. Papaukay natin for free. Sa sobrang lalim na ito. Ganyan, hulog-hulog na lang yung ginagawa natin. <laughs> Ang galing, oh. Pero maayos pa rin siya. Diba? <laughs> Ang galing. Hulog lang tayo ng hulog dyan. Ah, di ba? Expert sa mga malalaking box. Ilang taon na ako nagpapabox. Ewan ko na lang kung hindi ko pa alam kung paano maglagay ng maayos. O, di ba? Lagyan pa natin to ng mga decolor para yung white matabunan. Eto na, yung mga malalaking trumpets na ilalagay natin dyan, kakabsat. Oh! Sakto! Yung nilagay nating damit is eksakto siya. So, tatlo yung ilalagay natin dyan. So, tatlong trumpets lang yung mailalagay natin dito sa malaking box na to, kakabsat. So, sa next na box na lang itong March namin ipapadala yung isa. So, eto na munang tatlo para mailagay natin yung iba nating mga gamit dito, mga sapatos, damit, mga delata. So, yan na. Grabe, ang laki ng Amazing King nila. Kasyang-kasya itong mga to. Kasyang-kasya ako dyan. <laughs>